So ayan, magandang umaga kapwa. Ngayon po ay uh, pakita ko po sa inyo ang uh, mini na farm ni Sir Turo Rosel. Ayan, dito po sa Barangay Uube. Tara, samahan niyo po ako. Ipakita ko po sa inyo. Hello! Hi! Ay, ay nagluluto si Honey. <laughs> Tignan mo natin yung isda. Ito sa isda. So ito, ayan, pakita ko sa inyo yung uh, mini palaisdaan. Ito, ito yung kanyang uh, itik. Ayan, uh, kung makita niyo po, napakaraming anak. Oh, ayan po. Kinakain pala yan ng ano, ng isda. Wow, ganda.
Mo.
<laughs> Ah, ganda. Ito yung dating banlatan, oh. Maganda. Kaya kina, parang sa dapat yung ano, yung ang tawag dito?
Paano mo nalaman na kinakain?
Oo, yung ano, yung hindi, water lily.
Yung ano nandun, ay, di na kinakain yun.
Ayun, tilapia ito.
Tilapia lahat.
Galing.
Yan, ang dami ah. Oo, ito yan.
Ano pala isda?
Ah. Tatakot eh. Ayun. Ayun, yung ilalim.
Sa ilalim. Ba't di palagyan itong kabila, itong iba?
Alin, ay, ang tubig na makukulang.
Galing, ano?
Kailangan na ganyan na. Yung malakas ang ang dating.
Ganda, oh.
Kakainin ko.
Ito, wala ito.
Ay,
So ayan, kapwa, ito yung uh, palaisdaan, Sir Turo Rosel. Ayan. Ito po ay matatagpuan sa Barangay Uube, bayan po ng Majayjay, Laguna. Pero ilang ano to, ilang, ilang laman ito? Ilan ang laman?
thousand five.
Ah, ito po ay naglalaman ng four thousand five hundred seedling na tilapia.
Ah, ah, ano, fingerling.
Hmm. Ayan, ito po ang may-ari ng uh, palaisdaang ito ay sa Barangay Uube, si Sir Turo Rosel.
Ayan o, ayan o, ayun o, tawa no.
Ayun, ayun, dami. Ayan o, naglilitawan.